Hi guys! Welcome to my vlog. So ayan. Um, eto, it concerns me sa mga nagme-message sa akin na mga galing ng Hungary. So, may mga galing kasi ng Hungary na hindi okay yung naging sitwasyon nila dito sa Poland, yung experience nila. So, kung kayo guys, mga nasa part ng ibang part ng Europe or nasa Hungary at gusto nyong pumunta dito sa Poland, dapat alam nyo yung ganitong um, scenario or sistema ng legal stay dito sa Poland. So, kasi sa mga kababayan nating mga nanggaling ng Hungary, marami sa kanila is mga nayaya lang ng mga kaibigan, kaya nakarating sila dito. At yung iba, um, sad to say, na-deport sila, karamihan sa ano, mga nanggaling ng Hungary. At yung iba rin naman, eh, pinalad na nagkaroon ng um, temporary residence or T R C dito sa Poland. Ano nga ba yung reason bakit sila na-deport? So ito yun guys. Kasi ang ibang mga kababayan natin na galing ng Hungary, yung iba, isang hawak nilang T R C is guest visa na. So hindi naman sila na-inform ng mga nagyaya sa kanila dito na kapag guest visa or guest T R C ang status ng ano nila, ng, ng T R C nila, is hindi sila mabibigyan ng T R C dito, although makapag-process sila sa private lawyer. Kasi honestly guys, ang mga ibang private lawyer dito is tanggap lang ng tanggap ng mga aplikante para i-process yung T R C nila, which is hindi naman na sila sakop ng refusal or wala na silang pakialam kung ma-refuse ka. Ganun lang ang ginagawa ng ibang private lawyer dito. Kaya sana maging aware kayo pag pupunta kayo dito sa Poland na kapag guest visa or guest T R C ang dala nyo, wag na kayong tumuloy kasi in the end of the day, um, madideport lang din kayo kapag na-refuse kayo sa ano or nag-negative yung T R C nyo dito sa Poland. O makakapagtrabaho kayo, pero yung assurance na magkaka-T R C kayo dito sa Poland is malabo. Kasi yung iba kasing kababayan natin dito na nanggaling ng Hungary, Mga ano pa yon, um, working or work visa pa ang hawak nila, hindi guest visa, kaya sila nagka-T R C. So, sana uh, maging aware kayo sa ganyan. Tsaka yung sa ibang part na nanggagaling ng Europe, yung meron din kasing iba na galing ng Croatia, na hindi sila ano, na hindi sila work visa, yung iba din guest visa. So, kapag ganun guys, um, tanong kasi ng iba kung magkakaroon daw ba ng ban record. Yes, magkakaroon ng ban record kapag na-deport ka dito. Even though na gusto mong umuwi or gusto mong mag-exit ng Pilipinas, dada-, dadaan at dadaan ka sa immigration. So matatatakan ka talaga ng um, deportation or ban record dito sa Poland. Tapos, may mga senaryo pa na na-check, alam nyo naman din na hindi rin lingid sa iba na nagkakaroon na ng higpitan dito or nagkakaroon na ng surprise visit ang mga border police. Kaya ang nangyayari, yung iba nade-deport ng wala sa oras kasi nga hindi rin sila aware sa mga hawak nilang dokumento dito sa Poland. Tsaka guys, one thing lang, kapag kayo nandito sa Poland at nakapagtrabaho kayo sa mga agency, within three to four months at hindi yan nag-provide ng working permit para sa inyo. Yung iba kasi pumupunta rito sa Poland na wala pang working permit. So dito sila naghihintay habang nagtatrabaho sila, um, pinaghihintay sila ng agency. Kapag hindi kayo binigyan ng three to four months, magtaka na kayo. Ibig sabihin, red flag yung agency na yun. Umalis kayo doon. At yung iba kasing agency talaga dito is paasa. Wala rin silang pakialam kung maghihintay ka or kung madideport ka. Mayroong mga agency ganyan. Kaya dapat maging aware din kayo sa mga agency. Kalakaran nila dito yan. So malalaman nyo rin naman yan pag dumating kayo dito sa Poland. Hindi naman sa dinidiscourage kayo na pumunta kayo ng Poland. Honestly, lahat ng Pilipino welcome dito sa Poland. Pero yung awareness nyo ng legalization dito sa Poland, dapat alam nyo rin yun. Nakakaawa lang din kasi sa mga kababayan nating mga lumipat dito na naaya lang din, na walang mga kaalaman. Tapos dito lang din pala sila madideport, sayang naman. Pero kung ang sistema nyo is gaya ng mga kaibigan ko nga na sinabi ko dati sa dati kong video na uh, bago ma-expired yung ano nila, yung T R C nila, although run away din sila sa Hungary, bago ma-expired, tumalon sila ng ano, Spain. Pero sa ngayon din kasi, marami ng ano, border police sa mga airport. Kaya mag-ingat-ingat lang din tayo. Pero kung makakalusot naman, why not? Kung wala ka ng option, pwede ka naman lumaban sa ganun sistema. Kaya nga lang dapat alam mo rin yung um, magiging consequence nun.
Kasi yung iba naman pinipili rin naman ng umuwi ng Pilipinas kasi tinatanong din nila kung yung iba kung magkakaban record daw. Meron talaga guys, may ban record. Mas okay na umuwi ka ng legal kaysa naman magkaroon ka ng ban record. Sayang din naman kasi yung magkakaroon ka ng ban record tapos gusto mo bumalik ng Europe or gusto mo pumunta ng Poland, mag- mag-apply ka ulit. So wala kang problemahin. Kaya guys, kung kayo um, planong pumunta dito at guest visa yung, yung hawak nyo, pag-isipan nyo maigi kung ano yung magiging ano niyan, resulta. Huwag kayo basta-basta naniniwala sa mga nag-i-encourage na taga-agency at mga kakilala nyo na magkaka-T R C kayo pag guest, guest T R C kayo or guest visa kayo. Hindi po, hindi po talaga nako-convert ang guest visa at guest T R C sa ano, into work. Malabong malabo po yun. Kaya wag na wag basta magtitiwala kahit kanino at wag basta-basta maniniwala sa mga sinasabi ng iba na kasi naka-apply daw sila ng T R C. Oo, naka-apply ka ng T R C pero wala ka pa namang hawak na T R C. Pero at the end of the day, refuse yun. Refuse sa magiging ano no, resulta sa magiging ano nun, um, magiging kung decision ng immigration office. So, kung kayo guys, um, kung may trabaho naman kayo sa Hungary, huwag niyo nang isipin pumunta dito kung ganun lang din yung magiging record nyo. Mas mahirap din naman kasi yung may record. Although kung may work naman kayo sa Hungary, pagtiyagaan nyo na lang din. Yung iba kasi naman guys, ang ginagawa nilang sistema, hindi na nila hinihintay na ano, mag guest visa o guest T R C na ang maging hawak nila. Working, working pa lang, working visa pa lang, lumilipat na sila dito sa Poland, kaya naagapan din nila yung pag-process ng T R C dito. Mas better guys, ganun ang gawin nyo. Kaysa hintayin nyo na, sabi kasi ng iba, gaya ng message sa akin, hintayin niya daw na ma-renew yung ano niya, yung, yung T R C niya, which is guest visa na ang magiging hawak niya nun. So maling-mali po yun. Huwag na lang kayong tumuloy kapag mag-e-expect kayo ng T R C dito or legal stay dito sa Poland. Kung ganun lang din ang magiging hawak nyong T R C. So, kasi sayang guys, kung magkaka-record kayo, mas mahirap yung ganun. So kaya pag-isipan yung maigi. Maganda naman ang Poland kung sa maganda, kaya nga lang, kung illegal stay ka, yun ang mahirap, sobrang higpit na dito. Nakakaawa lang din yung mga ibang kababayan natin na nabigla na lang nadideport nang wala sa oras. Ako nga, may mga kaibigan ako eh, na pumunta lang ng ukay-ukay, which is galing din sila ng Hungary. Doon din sila na check ng border. So, on the spot, talagang dinetain sila, tapos Kinausap nila sila for deportation. Ganun kabilis. Although, bibigyan ka naman nila ng seven days eh, bago mag-exit ng Poland. Kaya may time, may chance ka pa makapag ano, exit ng Poland o makapunta sa ibang part ng Europe. Kaya nga lang, swertihan na ang paglusot dito sa airport. So, ayun lang guys. Kung may mga tanong kayo, uh, mag-message lang kayo, mag-comment lang kayo sa video ko. So, mag-ingat po ang lahat. Lahat ng pupunta dito sa Poland, na galing ng Hungary, iba't part ng Europe. Good luck po sa inyo. Mag-message lang kayo sa akin kung meron kayong mga question. So, God bless us all po. Bye!